Sa loob ng kanyang command room sa battleship na Yamato, tanaw na tanaw ni Admiral Isoroku Yamamoto ang kanyang malaking armada na sumukob sa malawak na karagatan. Maingat sila sa kanilang paglalayag. Kailangang bulagain ang kanilang katunggali. Matapos ang ilang buwang paghahanda at pakikipagtuos sa mga kapwa military at naval officer sa Tokyo, unti-unti na rin matutupad ang kanyang balak. Ang tuluyang pagpulbos sa U S Pacific Naval Fleet. Ang kanilang target ay isang naval at air installation ng Estados Unidos, mga sanlibong kilometro pasilangan. Ngayon, inihanda ni Yamamoto ang kanyang sarili at ang kanyang mga tauhan para sa paglusob. Ito ang ikalawang bahagi ng ating kwento tungkol sa labanan sa Midway. Araw ng Miyerkules, nilusob ng Northern Area Force ni Yamamoto ang Aleutian Island sa Alaska. Inakala ng mga Hapones nakakagat dito ang U S at magpadala ng isang malaking puwersa. Bagkus, isang maliit na U S force, ang Task Force eight, ang inabutan ng mga Hapon. Habang papalapit ang puwersa ni Yamamoto sa Midway, nakatanggap siya ng impormasyon na posibleng may mga U S carrier sa paligid ng isla. Dahil siguro sa pag-iingat na baka mabulabog ang kanilang posisyon sa mga kaaway, di na iniradyo ni Yamamoto kay Vice Admiral Chuichi Nagumo ang nasagap na intel. Posible rin na inakala ni Yamamoto na alam na din ni Nagumo ang ganitong impormasyon kaya di na kailangang iradyo pa ulit. Kailangan pa naman nila ang radio silence upang mapanatili ang element of surprise sa kanilang pag-atake. Ang miscommunication na ito ay isa sa mga magpapabago sa mga susunod na pangyayari. Samantala sa Midway, mabilis na naghanda ang mga kano para sa nakaambang panganib. Bandang alas nuwebe ng umaga, naispatan ni Ensign Jack Reed sa kanyang P B Y Catalina Scout Plane ang isang malaking armada ng mga Hapones sa layong nine hundred thirty kilometers kanluran timog kanluran ng isla ng Midway. Agad niyang iniradyo na nakita niya ang Japanese main force. Pero ito pala ang Japanese Occupation Force ni Kondo. Dahil dito, mabilis na nagpalipad ng siyam na B seventeen bombers ang Midway upang hanapin at bombahin ang namataang Japanese flotilla.
Tatlong oras ang lumipas, natagpuan nila ang mga Japanese transport ships mga isang libong kilometro sa kanluran. Di alintana ang nagliliyab ng mga anti-aircraft guns mula sa mga barko, nagpaulan ng mga bomba ang mga B seventeen, ngunit walang ni isa man ang tumama. Kahit inulan ng mga bomba mula sa Midway, pinili ni Kondo na huwag ipaalam sa nakasunod na si Nagumo ang atake mula sa Midway dahil na rin sa radio silence policy ni Yamamoto. Natapos ang buong araw nang walang masyadong insidente. Samantala, papalapit na ng papalapit sa Midway ang mga Hapones. Bago magbukang liwayway, iniutos ni Vice Admiral Nagumo ang pag-atake sa Midway. Isang daan at walong mga eroplano mula sa apat na mga barko ng Kido Butai ang lumipad papunta sa U S military outpost. Sa loob ng sampung minuto, nasa himpapawid na ang mga abyon na pinamunuan ng Squadron Commander na si Lieutenant Juichi Tomonaga. Ibig sabihin, masangkap sa pagsasanay at mga veterano ang mga Japanese airmen. Kasabay nito, pitong mga scout planes din ang lumipad upang magmanman sa kabuang three hundred kilometers na paligid ng Japanese force. Layo ng mga eroplanong alamin kung may mga U S carriers sa paligid at malapit sa Midway. Kumpiyansa si Nagumo na wala talagang mga U S carrier sa paligid at ang pitong mga eroplano ay parang token search party lamang. Katunayan, isa sa mga Jake search plane mula sa cruiser na Tone ay naantala ang paglipad ng kalahating oras. Habang pinapalipad ni Nagumo ang kanyang mga bomber at fighter planes para sa Midway strike, ay siya namang pag-alis ng labing isang P B Y mula Midway para maglunsad din ng kanilang paghahanap sa Japanese fleet. Eksaktong five thirty-four ng umaga, naispatan ng isang Catalina ang papalapit na Japanese naval convoy. Sampung minuto ang lumipas, isang P B Y din ang nag-report sa papalapit na Midway airstrike. Agad-agad na naghanda ang isla upang salubungin ang mga kalaban. Ilang mga bombers ang dagliang lumipad para atakihin ang mga barkong papalapit. Di na sila sinamahan ng mga fighter planes upang may maiwan na depensa sa Midway. Kinabibilangan ang mga ito ng labing walong karag-karag na Buffalo F two A at anim na F four F Wildcats. Sa unang salpukan ng mga eroplano, mga fifty kilometers mula sa Midway, dehado ang mga U S fighters sa mas mabilis at maliksi na Mitsubishi E six M zero. Sa labanang ito, labintatlong Buffalo at dalawang Wildcats ang nalagas.
Bandang alas sais beinte ng umaga, sinalakay ng mga bombers mula sa Japanese carrier na Hiryu ang Sun Island sa kanluran. Kasabay nito, lumusob naman ang mga eroplano mula sa Soryu sa Eastern Island. Sinundan sila ng mga bombers mula sa Akagi at Kaga. Kabilang sa binayo ang mga pasilidad na imbakan ng gasolina sa Eastern Island, mga barracks at iba pang mga pasilidad. Sadyang di tinamaan ang airstrip ng isla dahil gusto ni Yamamoto na pakinabangan nila ang paliparan matapos tuluyang masakop ang Midway. Kung walang laban ang mga eroplano ng U S, nakakasyapol naman ang land-based defenses ng isla. Labing isang eroplano ng mga Hapones ang pinabagsak ng mga eroplano at anti-aircraft at labing apat ang nasira na kailangan ang matagalang pag-repair. Binayo man ng matindi, di pa rin tuluyang nawasak ang Midway. Kaya dismayadong iniulat at iminungkahi ni Tomonaga kay Nagumo na kailangan ang isa pang airstrike upang lubos na magapi ang Midway. Habang naghahanda sa ikalawang pag-atake sa Midway ang mga Hapones, rumesbak naman ang mga Amerikano. Bandang alas siyete diyes ng umaga, dumating ang anim na T B F Avengers ng U S Navy at apat na B twenty-six Army Marauder Bombers mula sa Midway at umatake. Sinalubong sila ng mahigit tatlumpung Zero Fighters at nilamok. Dalawang Avengers ang nakapasok sa depensa ng Japanese fleet, ngunit mintis ang mga bomba na ibinagsak sa Hiryu. Pinunterya ng apat na B twenty-six ang Akagi, pero dalawa lamang ang nakapaghulog ng torpedo na napakalayo naman mula sa target. Kaya may malaking oras pa ang Akagi para makamaniobra at umiwas. Ngunit isang B twenty-six na piniloto ni Lieutenant James Murray ang lumikha ng nerbiyos sa mga Hapones nang lumipad ito sa buong flight deck ng carrier. Habang hinahabol ng mga Zero at pinaputukan ng anti-aircraft guns, niratrat din ng B twenty-six ng machine gun ang barko na ikinamatay ng dalawang Japanese crew. Kinailangan pang tumigil sa pagpapaputok ang mga Hapones laban sa eroplano ni Murray upang di madamay ang mismong barko. Isa pang B twenty-six ang biglang bumulusok papunta sa Akagi at muntik pang tumama sa bridge kung saan naroon ang mando si Nagumo at iba pang mga opisyal bago ito tumilapon sa dagat. Dahil kinalabutan sa posibilidad na baka mag-suicide ang U S pilot para lamang sila'y palubugin, agad iniutos ni Nagumo ang isa pang airstrike sa Midway na malaking paglabag sa utos ni Yamamoto na mag-iwan ng reserve force para ipantapat sa mga barko ng kalaban. Sa salpukan na ito, apat na Avengers at dalawang Marauders ang nawala at dalawang Zero naman ang bumagsak.
Pagka alas siyete kinse, iniutos ni Nagumo ang pagkakarga ng mga bomba sa mga eroplano para maglunsad ng ikalawang airstrike sa Midway. Ngunit dahil sa laki ng mga bomba at kakulangan ng mga tao, naging mabagal ang paglalagay ng mga eksplosibo. Habang patuloy sa paglalagay ng land target bombs, bigla na lamang nagradyo ang scout plane mula sa Tone na may nakita itong formasyon ng mga U S Naval Force sa may gawing silangan. Wala itong binigay na iba pang detalye. Dali-dali na iniutos ni Nagumo na imbis general purpose bomb, dapat kargahan ng mga anti-ship torpedo ang mga abyon habang kinukulit ang scout plane ukol sa kung ano ang bumubuo sa naispatang American Force. Lumipas pa ang halos forty minutes bago muling tumawag ang scout plane mula sa Tone at isang nakakagimbal na balita ang bumungad kay Nagumo. Kabilang sa nakitang U S Force ng Tone Scout Plane ay animoy isang U S carrier. Ang U S fleet pa lang ito ay ang Task Force sixteen ni Admiral Raymond Spruance na binubuo ng carrier na Enterprise at Hornet. Ngayon, si Nagumo ay nasa isang mahirap at masalimuot na kalagayan. Nasa range ng kanyang mga eroplano ang mga barko ng kalaban at kung may carrier man kasama nito ay mas mainam. Itutuloy ba niya ang second strike sa Midway o hihintayin na dumating ang natira sa first strike ni Tomonaga at paghandaan ang posibleng paglitaw ng mga U S carrier? Tandaan na mahigpit ang naging bilin ni Yamamoto na kailangang hintayin ni Nagumo na makabalik ang unang airstrike galing ng Midway bago makapaglunsad ng panibagong strike. Samantala, hahayaan na lang niya ang kanyang mga bomber na armado na ng mga torpedo na nakatambay sa hangar at hinihintay ang mga kalaban na posibleng hindi naman darating. Isa sa kanyang mga staff officers, si Rear Admiral Tamon Yamaguchi ng Carrier Division two, ay may iminungkahi. Para kay Yamaguchi, mas mainam na titira agad ng second strike si Nagumo gamit ang labing-anim na Daiichi bombers ng Soryu at labing-walong bombers mula sa Hiryu na susuportahan ng kalahating squadron ng Zero Fighters bilang depensa. Mas mainam na ituloy na lamang ang second airstrike sa Midway habang hinihintay ang pagbabalik ng mga eroplano ni Tomonaga. Kung magpapakita man ang mga barko ng U S, ang mga eroplanong ito na lamang ang sasagupa. Sa kalagayang ito, ibinalita kay Nagumo ang tungkol sa umaaligid na U S aircraft carrier. Dali-dali na naman niyang ipinatigil ang pag-rearm sa mga eroplano at kinausap sa gitna ng flight deck ang kanyang mga opisyal. Iniutos din niya na ihanda ang thirty-six Val dive bombers mula sa Hiryu at Soryu para atakihin ang mga barkong pandigma ng kalaban.
Kasabay nito, isa na namang bugso ng atake mula sa Midway ang sumambulat sa mga barko ni Nagumo. Habang pinutakti sila ng mga atake mula sa mga Amerikano, isang U S submarine, ang Nautilus, ay palihim na lumapit sa Japanese fleet upang umiskort. Nagpakawala ng isang torpedo ang Nautilus pero di ito tumama. Nabulabog pa siya at isa sa mga escort ship, ang Arashi, ay humiwalay sa formasyon upang tugisin ang submarino na mabilis na lumubog at tumakas. Sampung minuto matapos masigpatan ng Tony Scouter plane ang U S fleet, one hundred sixteen na eroplano ang lumipad mula sa Task Force sixteen ni Spruance na kinabibilangan ng sixty-seven dive bombers, twenty-nine torpedo bombers at dalawampung Wildcat fighters. Pakay nito na atakihin ang puwersang Hapones mga three hundred forty kilometers sa kanluran. Dahil magkaibang bigat at bilis ng mga eroplano, hindi naging madali ang U S airstrike na ito. Imbis isang malaki at buong puwersa, naging paunti-unti ang pagdating ng mga eroplano sa kanilang target. Ang resulta, mas marami ang napabagsak ng mga Zero Fighters at wala ni isa man ang nakatsyempo at nakatama. Naghanda rin ng mga eroplano ang Yorktown ni Fletcher upang umatake. Sa kabilang banda, natanggap rin ni Yamamoto ang report tungkol sa isang U S carrier malapit sa puwersa ni Nagumo. Pero pinili niyang hayaan si Nagumo na siyang umatake sa carrier. Maya-maya pa ay dumating na ang Midway Strike Group ni Lieutenant Tomonaga. Sa wakas, buo na ang loob ni Nagumo na ibuhos ang lahat ng kanyang puwersa upang labanan ang U S carrier na siya namang pangunahing misyon at hayaan na muna ang Midway. Bandang alas nuwebe disiyotso, ipinasya ni Nagumo na lumayag sa direksyong hilagang silangan at inihanda ang pakikipagtuos laban sa U S carrier. Samantala, nagkakagulo naman ang mga eroplanong Amerikano mula sa dalawang task force. Kung sa kanilang mas disiplinadong katunggali ay sabay at isahan lamang ang paglulunsad ng mga eroplano para sa isang atake, kabaligtaran ang nangyari sa mga Amerikano. Ura-urada kung makapag-take off ang mga U S aircraft mula sa tatlong carrier kaya di sila sabay bilang isang malaking puwersa. Imbis iisang direksyon lamang, naging magulo ang kanilang pagtumbok kaya di agad nakita ang Japanese fleet.
Marami sa mga eroplano ang naubusan ng gasolina at bumalik sa mga carrier bago pa man naispatan ang kalaban. Isang torpedo squadron mula sa Hornet, ang V T eight ni Lieutenant Commander John Waldron, ay humiwalay at swerteng natumbok ang kinaroroonan ng kalaban at agad itong inatake. Makalipas ang dalawampung minuto, dumating din ang isang grupo ng mga eroplano mula sa B F six ng Enterprise. Pero dahil ang kanilang mga Wildcat fighter escort ay nahiwalay at naubusan ng gasolina, walang kalaban-laban ang labinlimang dive bombers na ginawang target practice ng Japanese Zero. Sa kabila nito, ilang mga bomber ang nakapaghulog ng kanilang mga torpedo pero nagmintis. Mabilis na nakaiwas ang mga barko ng mga Hapones at ang ibang mga torpedo ay tumama nga pero di naman sumabog dahil palso. Ganon na lamang ang dawmalas na sinapit ng mga U S bombers sa kanilang pag-atake sa mga barko ni Nagumo. Gayunpaman, wala rin nagawa ang mga Hapones upang samantalahin ang sitwasyon. Kahit pa walang ibubuga ang mga U S bombers na sunod-sunod na umatake, napilitan namang ipagpaliban ni Nagumo na rumesbak sa mga carrier na halos fifty kilometers na lamang ang layo mula sa kanyang puwersa. Nanatiling nakaparada ang kanyang mga torpedo at dive bombers na armado na sana ng anti-ship bomb dahil kailangang ibakante ang flight deck ng kanyang mga carrier para bigyang daan ang refueling at rearming ng mga Zero na tumataboy sa sunod-sunod na U S airstrike. Dahil na rin sa kainitan ng sitwasyon, naging pabaya ang mga Japanese bomb crew sa kanilang pagtatabi ng mga bomba na lubhang mapanganib. Bandang alas diyes ng umaga, habang okupado ang mga flight deck ng apat na Japanese carrier, isang grupo ng mga torpedo bomber mula sa Yorktown ang namataan sa timog silangan mula sa Japanese fleet. Mabilis na sumugod ang karamihan sa mga Zero fighters na nooy naglulunsad ng Combat Air Patrol o C A P sa paligid ng Japanese fleet upang pigilan ang mga kalaban mula sa timog silangan. Halos wala nang naiwang Zero fighter na dapat sana'y maglunsad ng C A P sa kabilang direksyon. Bigla na lamang lumitaw mula sa timog kanluran at hilagang silangan ang mga S B D Dauntless Dive Bombers na galing sa Enterprise at Yorktown. Ang squadron ng Yorktown ay kasunod lamang ng mga namataan sa timog silangan at hinahabol ng mga Zeros pero nagdesisyon na umatake sa kabilang direksyon. Ang mga bagong dating naman sa Enterprise ay dalawang squadron na pinamunuan ni Air Group Commander Clarence Wade McCluskey Junior Noong panahong iyon, nauubusan na sila ng gasolina dahil sa tagal ng pag-ikot-ikot upang hanapin ang Japanese fleet. Imbis na bumalik na sa Enterprise, nagdesisyon si McCluskey na ubusin na lamang ang gasolina sa pagbakasakali na makita ang mga barko ng kalaban. Kumaliwa siya sa direksyong Hilagang Kanluran.
Swerte namang naispatan ni McClusky ang Arashi na matuling bumalik upang sumama muli sa mga barko ni Nagumo. Ito ay matapos tugisin at bigong pasabugan ng depth charge ang U S submarine Nautilus na unang umatake sa barkong Kirishima pero nabigo rin mahigit isang oras ang nakakaraan. Sinundan ni McClusky ang Arashi. Ang desisyong ito ni McClusky ay labis na ipinagbunyi ni Admiral Nimitz at tinawag na susi na tagumpay ng U S fleet sa Midway. Sumunod din pala ang squadron mula sa Yorktown kaya halos sabay na dumating sa tamang oras, lugar at tayog ang tatlong grupo ng Dauntless para sa pag-atake. Naabutan nilang abala sa pagpapalit ng mga bomba ang mga crew ng Japanese fleet at nagkalat sa flight deck ng apat na Japanese carrier ang mga kumpol ng eroplano ng kalaban. Wala ring bantay ng mga Zero dahil gigil na hinabol ang unang squadron ng torpedo bombers na mula sa Yorktown. Bandang alas diyes beinte dos ng umaga, sumisid ang dalawang squadron ng Dauntless papunta sa Kaga at nagpaulan ng mga bomba. Limang bomba ang tumama sa aircraft carrier na sanhi ng pagsabog at sunog. Isa sa mga eksplosibo ay sumabog sa bridge ng barko na ikinamatay ng kapitan na si Jisako Okada at eight hundred ten na mga crew. Sunod na pinunterya ng mga kano ay ang Akagi. Isang bomba ang tumama rito na nagpaliyab sa buong barko sa loob lamang ng ilang minuto. Mahigit two hundred sixty ang binawian ng buhay. Isa sa mga nakaligtas mula sa Akagi ay ang leader ng Japanese pilot na umatake sa Pearl Harbor noong December seven, nineteen forty-one na si Mitsui Fuchida. Sa gitna ng kaguluhan, di nakapaniwala si Nagumo na nooy sakay ng Akagi bilang kanyang flagship. Para siyang napatanga sa nakita at halos di makakilos habang pinipilit ng kanyang mga tauhan na sila'y umalis sa nasusunog na barko. Ayon sa kanyang Chief of Staff na si Rear Admiral Ryunosuke Kusaka, tumango-tango lamang si Nagumo habang pinakiusapan na sila'y lumipat na sa light cruiser na Nagara. Maluha-luha ang admiral nang napapayag na iwan ang nagliliyab na aircraft carrier. Nang mahimasmasan, ipinaalam ni Nagumo kay Yamamoto ang sinapit ng kanilang mga barko. Kasabay nito, isang grupo na naman ng mga Dauntless ang bumulusok pababa sa Soryu. Tatlong pagsabog ang yumanig sa Japanese carrier kasabay ng pagliyab ng barko.
Mabilis namang tumakas ang mga U S dive bombers. Sa kanyang bagong command center sa Nagara, iniutos ni Nagumo ang gumanti. Sa apat na Japanese carrier, tanging ang Hiryu na lamang ang walang tama dahil nasa may kalayuan mula sa mga nilamok na barko. Nagpalipad ito ng labing walong dive bombers at anim na Zero fighters upang atakihin ang Yorktown. Sinalubong naman sila ng mga U S aircraft at muling nagkasagupa ang dalawang panig. Sa kabila nito, labing apat na bombers ang nakapuslit. Tatlong bomba ang tumama sa Yorktown na bumuta sa flight deck at sumira sa isang mount para sa mga anti-aircraft guns. Tatlo sa apat na boiler ng makina ang napatid. Dahil sa pinsala, napilitang lumipad si Admiral Fletcher sa heavy cruiser na Astoria. Mabilis na kumilos ang mga survivor at crew ng Yorktown upang siya ay kumpunihin. Sa loob ng isang oras, muling umandar ang Yorktown kahit na bumagal. Tinapalan din ng mga crew ang butas sa flight deck kaya nagamit agad ito ng mga eroplano. Sa ataking ito, labintatlong dive bomber at dalawang fighter escort ng mga Hapones ang nalagas. Mahigit isang oras ang lumipas, muling nagpakawala ng sampung Nakajima bomber at anim na A six M zero escort ang Hiryu at binayo ng mga bomba ang Yorktown. Dahil sa magaling na pagkaka-repair mula sa unang atake, akala ng mga piloto ng squadron mula sa Hiryu na ibang carrier ang kanilang tinira. Dalawang torpedo ang tumama sa Yorktown kaya namatay ang kanyang mga makina at tumagilid ang barko ng mga twenty-three degrees sa kaliwa. Labis na ikinatuwa ng mga Hapones ang balita na dalawang aircraft carrier ang tinamaan ng Hiryu. Mabilis silang naghanda para sa isang huling bigwas sa inakala nilang nag-iisa na lamang na U S carrier. Bago magdapit hapon, iniulat ng isang eroplano mula sa Yorktown na natagpuan nito ang Hiryu. Bilang paghiganti, iniutos ni Nimitz ang isang malaking airstrike upang tuluyang tapusin ang Japanese carrier na Hiryu. Alas singko ng hapon ng June four, nineteen forty-two, labing apat na dive bomber mula sa Enterprise at sampu na complement ng Yorktown na sagip ng Enterprise ang umatake sa natirang Japanese carrier. Apat hanggang limang bomba ang tumama sa Hiryu sa kabila ng mahigpit na cap mula sa higit isang dosenang Zero.
Agad na nagliyab ang Hiryu at ang apoy ay mabilis na kumalat sa buong barko. Sinubukan pang apulahin ng mga crew ang apoy, ngunit di sila nagtagumpay. Marami sa mga crew ang lumundag para sa kanilang kaligtasan, pero nagpaiwan na lumubog si Rear Admiral Tamon Yamaguchi at ang kapitan ng Hiryu na si Tomeo Kako. Sinubukan pang hilahin ang barko, ngunit lumubog ito kinabukasan matapos tamaan ang torpedo mula sa isang Japanese destroyer. Sa pagkagat ng dilim, parehong nagbilang ng kani-kanilang casualties ang mga Hapones at Amerikano. Pareho din silang nag-agam-agam kung itutuloy ang pag-atake. Para sa mga Amerikano, di tiyak si Fletcher kung baka makakasagupa niya ang mas malaking puwersa ni Yamamoto. Nang matiyak na wala nang maliligtas mula sa Yorktown, minabuti ni Fletcher na ibalik kay Spruance ang command. Isang Japanese submarine ang nakapuslit sa kordon ng mga U S Navy ship at tinira ng torpedo ang naghihingalong Yorktown na nagresulta sa paglubog nito. Nagpasya si Spruance na umatras pakanluran bago bumalik sa silangan ng maghating gabi. Sa kabilang dako, nais sana ni Yamamoto na labanan ang mga Amerikano. Kaya lang, wala na siyang naabutan. Tumuloy siya pakanluran, ngunit di na siya naabutan ng mga Amerikano. Swerte pa rin si Spruance at ang U S Navy Fleet dahil kung nagpang-abot sila at ni Yamamoto, matatalo sila dahil sanay sa panggabing labanan ang mga Hapones. Maliban pa dito, kabilang sa armada ni Yamamoto ang higanting Yamato, ang pinakamalaking battleship sa kasaysayan. Bagamat may mga manaka-naka pang mga bakbakan, malapit sa Midway ilang araw pagkatapos, tuluyan nang nagapi ng U S ang mga Hapon. Umatras na rin si Yamamoto at ibinasura ang ambisyon ng paghahari ng Imperial Japanese Navy sa Pasipiko. Maliban sa apat na aircraft carrier, isang heavy cruiser at two hundred ninety-two na mga eroplano ang nawala sa mga Hapones. Di bababa sa three thousand Japanese ang nasawi, kabilang ang two hundred na veteranong mga piloto. Ang mga Amerikano naman ay nawala ng isang carrier, isang destroyer at one hundred forty-five na mga Amerikano. Umabot naman sa three hundred seven U S servicemen ang binawian ng buhay. Ano naman ang naging epekto ng labanan sa Midway? Hindi na nangahas ang mga Hapones na palawakin pa ang kanilang pananakop sa Pasipiko at bagkus napilitan silang depensahan ang mga islang natitira sa kanila.
Unti-unti na kasing umaabante ang Estados Unidos. Dalawang buwan matapos ang tagumpay sa Midway, sinimulan ng United States military ang unang land offensive laban sa mga Hapones. Ito ay ang labanan sa Guadalcanal.